Saang lugar nyo nakitang bumabaril ng mangga si Patrocinio, si Mayor Gulapa?
Sa bayan.
Sa bayan?
Oo.
Saan banda ho doon?
Doon sa may putang kaingin.
Eh, di ba kasi matandang bahay niya, oh?
Ah.
Tandang bahay.
Yeah.
Ay, paano, ano ang ginamit na baril?
Matandang bahay niya, oh.
45.
45.
Oo.
Eh, saan ang tama ng mangga?
Yung tangkay.
Sa tangkay.
Ako napakatuloy. Napakatuloy. <laughs>
Hmm.
Di ba kasama sa pelikula yun? Ano ba pelikula na?
Nakita nyo mismo anong binaril?
Oo.
Pelikula pa.
Oh.
Kasama sa pelikula.
Ilang mangga yung pinabagsak?
Isa lang.
Isa lang. Ah. Ano siya, kaliwete, kanan?
Kanan.
Kanan. Oh. Ilang taon na kayo ngayon?
84.
Ano ang pangalan niya?
Ako na, Jesus ang ito nagkapangalan na Jesus.
Ah. Kabayon.
Sa bayan.
Hmm.